Administrasyong Marcos nalalagay ho sa alanganin habang lumulutang ang tinatawag na lame duck effect doon ho sa natitirang o natitirang 3 taon ng kanyang panunungkulan. May update po dyan ng Bombo Radyo Iloilo.
Nagbabala ang isang political law expert hinggil sa mga maagang palatandaan ng tinatawag na lame duck effect sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ang mga pagbabago sa politikal na eksena at unti-unting paghina ng suporta mula sa ilang kaalyado. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Attorney Jonar Pueblo, isang Bombo abogado, sinabi nito na unti-unti nang lumilitaw ang mga indikasyon ng pagbawas ng impluwensya ng Pangulo kahit pa may natitira pang halos 3 taon sa kanyang termino. Kabilang sa mga obserbasyon ni Pueblo ay ang paglipat ng atensyon ng ibang mga politiko kung sino ang susunod na magiging presidente. Binanggit din ni Pueblo na tila hindi na takot sa presidente ang ibang mga kaalyado nito at unti-unti nang pumapanig sa sino mang sa tingin nila ay magiging malakas na kandidato na uupong susunod na pangulo ng bansa. Ani Pueblo, ito ay sa kabila ng pagsisikap ng presidente na makapag-iwan ng legasiya kapag bumaba na ito sa pwesto sa 2028.
I don't know if that will affect the way he decides on things moving forward. But ang nakita ko so far sa presidente, he's trying his best to build a legacy. Right now, dismal. Pagkatapos ng end sang midterm niya, lame duck na siya. As usually, ng lame duck doctrine, no? We call it the, or the lame duck effect comes into play.
Ang political law expert na si Attorney Jonar Pueblo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.